New original Tamagotchi styles.
Naalala mo ba yung maliit na itlog na parang may digital na alaga sa loob? Yung tipong kailangan mong pakainin, linisin at bantayan kasi kapag pinabayaan mo, pwede siyang mamatay. Yes, ito ang Tamagotchi, ang laruan na halos lahat ng batang nineties ay nagkaroon o pinangarap magkaroon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin kung ano nga ba ang kasaysayan sa likod ng laruan na ito. Bakit siya naging sobrang sikat at paano niya naapektuhan ang kultura, pati na ang laruan at gaming industry. At ano na nga ba ang nangyari sa Tamagotchi? Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang Tamagotchi ay naimbento ng Bandai sa Japan at unang lumabas noong November twenty-three, nineteen ninety-six. May iba't ibang kwento kung paano ito nagsimula. Ayon sa mga taga-Bandai, ang idea raw ay galing kay Aki Maita na nag-isip ng laruan para sa mga bata na gustong mag-alaga ng pet pero hindi pwede dahil maliit ang bahay o busy ang magulang. Parang ginawa nilang pet in your pocket. Pagkatapos idinisenyo ito ng game developer na si Akihiro Yokoi. Ang pangalan nitong Tamagotchi ay combination ng dalawang Japanese word tamago na ibig sabihin ay itlog. Watchi na mula naman sa salitang English na watch. Sa madaling salita, tinawag itong Tamagotchi dahil ito ay parang isang itlog na relo na may virtual pet sa loob. Noong nineteen ninety-seven, dumating na rin ito sa U S. Sa loob lamang ng isang taon mula nang ipinakilala ang Tamagotchi, mahigit forty million Tamagotchis ang naibenta. Maraming kabataan at maging kahit matatanda ang nahumaling sa laruang ito. Dahil ito ang kauna-unahang laruan na may interactive at may kaakibat na responsibilidad para sa mga Tamagotchi owner, hindi ito basta laruan lang. Kailangan mo itong alagaan dahil kung hindi, pwede siyang mamatay. Kaya nagkaroon ng emotional bond ang tao sa isang digital pet. Ganun kalakas ang impact niya na nabigyan pa ito ng Nobel Prize, isang award para sa mga kakaibang invention na